This video, samahan niyo po akong magluto. So ilagay lang po natin yung ating mantika sa mainit na kawali. Tapos yung ating bawang syempre at yung ating sibuyas. So ipa-brown lang natin siya konti guys, kasi mas pag nag-brown siya ng konti mas mabango. Tapos ilagay na rin natin yung ating uh, bell pepper na iba-iba kulay. Tapos halo-halo na rin natin at nang mag-caramelize sila konti. Ang bango kaya ng ano na yan, ng bell pepper tsaka yung sibuyas. So ayan pala, nilagay ko na nga pala yung karne ng ating baboy. Liempo yan siya guys. Nakahanap ako doon sa Asian store. So lagyan na natin ng uh, toyo yung ating karne na sinute sa ating bell pepper, onion at uh, bawang. Pakuluin lang natin siya konti. Tapos lagyan natin ng tubig para manuo talaga yung lasa. Tapos lumambot yung ating karne. So ayan, kumulo na yung ating karne. Lagyan natin siya ng magic na pampalasa. Yan yung nagpapasarap sa ating pagkain, yung magic sarap. Hindi talaga mawawala yan sa akin. Tapos ayan, ilagay na pala natin yung ating pina, uh, binabad na bihon. Ang dami ng aking bihon guys. Isang kawaling malaki. So ihalo lang natin para mag-submerge yung ating mga ingredients sa ating bihon. So ihalo-halo lang natin. Ayan, malapit na siya mag, mag-submerge lahat. Tapos ilagay na pala natin yung ating uh, carrots, tapos yung ating green beans. Hindi ko yan, hindi ko na niluto yung aking mga gulay guys. So ayan yung ating uh, tawag dito, napa cabbage yung tawag dito guys. So hindi ko na sila niluto kasi mabilis lang naman yan maluto pag, pag mainit pa yung bihon eh. So ayan na po yung ating bihon. So enjoy!